Pinadapang mga bahay at apektadong kabuhayan ang naging epekto ng Bagyong Tino sa Silago, Southern Leyte. Problema tuloy ang pagkukunan ng pangangailangan. Kaya naman agad na naghatid ng tulong ang GMA Kapuso Foundation. Sa bayan ng Silago, Southern Leyte, unang naglandfall ang Bagyong Tino. At sa paghagupit nito, nanumbalik daw ang trauma ng mga residente sa barangay Hingatunggan sa Super Typhoon Odette. Ngunit mas malakas na hangin daw ang dala ng Bagyong Tino. Ang magsasaka na si Rodel, nawalan na ng bahay. Pinatumba pa ng malakas na hangin ang mga puno ng niyog na kanyang pangunahing kabuhayan.
Hirap pa kami, tapos ngayon wala na, mawalaan kami ng bahay. Mas lalo kaming maghirap dito kasi yung mga niyog na yan, oh, wala na, pabagsak na yung mga bunga na yan.
Gayon din si Reynaline na wala nang maayos na masisilungan. Ang bahay ng kanyang ina na si Alicia, flooring na lang ang naiwan.
Yung lubi kasi parang nang papunta sa ano, yung bubong. Ya, tapos yung hangin, tapos yung nogra, super talaga talakas.
Sa Barangay Salvacion naman, itinabi ng mga mangingisda ang kanilang mga bangka sa may covered court para maiwasan ang pinsala ng bagyo.
Ito ang pinakaunang talaga naming sinipte bago ang bahay namin. Umaasa lang kami sa dagat. Kaya sa ngayon, ang asahan na lang talaga namin kung sino yung may mga malambot na puso.
Agad na nagtungo ang GMA Kapuso Foundation sa 5 barangay sa bayan ng Silago para maghatid ng food packs para sa mga coastal barangays. Naghatid rin tayo ng tulong sa Hinunangan, Southern Leyte.
Disrupted talaga yung water source namin dito. Kailangan talaga namin ng tubig, pagkain, hygiene kit po, and shelter materials, shelter kits.
Sa kabuuan, 12,000 individual ang ating natulungan. Patuloy rin po ang ating pamamahagi ng food packs sa Cebu at Homonhon Island sa Eastern Samar. Mga kapuso, tulungan po natin silang makaahon sa gitna ng unos. Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Hindi pa man natatapos ang relief operations ng GMA Kapuso Foundation sa mga nasalanta ng Bagyong Tino sa Visayas, eto't parating na ang Super Typhoon Uwan na tatama ulit sa malaking bahagi ng bansa. Naka-preposition na po ang GMA Kapuso Foundation Relief Goods sa Cagayan, sa Bicol Region meron tayo sa Camarines Sur at sa Sorsogon. Sa Southern Luzon, naka-standby tayo sa Quezon at buong puwersa din ng GMA Kapuso Foundation ang magbabantay sa ating headquarters dito sa Quezon City.
Handa ang inyong GMA Kapuso Foundation na tumulong. Ipagdasal natin ang kaligtasan nating lahat.